And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Nagalit sa akin ng boyfriend ko dahil nag-delete ako ng messages sa inbox ko. Hi D J Raqi. I just wanna share what is happening sa pagitan namin ng boyfriend ko. By the way, I'm twenty-eight years old at ang boyfriend ko naman ay twenty-six years old. Younger siya sa akin. Itago mo na lang ako sa pangalang Sasha. At ito, ang aking secret file. Last month, lumabas kami ng office mates ko. Pumunta kami sa bar. We decided to chill after a very exhausting day sa office. Ang dami kasi naming deadlines na na-beat. Submission ng reports, deadlines sa project proposals, demo presentations, basta ang dami. So ayun, we needed a breather. Kaya nag-bar kami. Umupo kami sa isang table pero nagulat ako nung makita ko na nasa kabilang table yung guy na dati kong katrabaho. Actually, supervisor siya sa company namin noon. Chinat ko yung boyfriend ko pagkatapos sabi ko sa kanya na parang ang dami kong nakikita dito sa bar na mga kakilala. Maya-maya pa, namansin na yung mga nasa kabilang table kung saan andoon din si sir.
Nagtanong sa amin kung ano-ano ang mga I G accounts namin at ifa-follow daw nila kami. Initially, nag-refuse ako na ibigay ang I G account ko kasi nagbigay naman na yung dalawang kasama ko. Pero mapilit yung grupo ng kabila. So naibigay ko na rin. Total, kakilala ko rin naman yung nanghingi. Hindi ko nga lang close. And then nakita ko nag-request sa I G yung isa sa kanila. And accept ko. After that, nag-inuman lang kami lahat. Kwentuhan and all. Konting sayaw, konting party. Alam mo na. Tapos nung umaga, nag-chat na sa akin yung dati kong workmate na nandun sa kabilang table. Sabi sa akin, baka gusto niyong sumunod sa amin. So nag-reply naman ako na, hindi na. Okay na kami dito. At dahil ayoko makareceive bigla ng chat, napipindot ko lang ng biglaan kapag lumalabas yung notification, nag-mute ako sa account niya. Pagkatapos nun, nag-uwian na kami. Kanya-kanya na kami ng uwi. Hindi naman kami wasted pero syempre puyat lang. At pagdating ko sa bahay, natulog ako, nagpahinga. Pagkagising ko, nakita ko, nag-chat pa pala uli si sir sa akin. Sabi niya, sige, next time na lang. Ang tagal ko na kayong hindi nakikita ng mga kasama mo. Then I replied, okay sir, I just woke up. And then binura ko agad yung conversation namin. Kasi nga, ayoko siyang nakikita sa I G messages ko. And that's the only reason. Yun lang. Later on that day, nagkita kami ng boyfriend ko. Normally naman, hinihiram niya palagi yung cellphone ko para lang mag-check ng gallery and magbasa sa feed ng F B account ko. Tinanong ko siya dati about it. Sabi ko, anong ginagawa mo sa phone ko once na ginagamit mo? Sagot naman niya, checking gallery and Facebook lang daw. So yun. For me kasi pagdating sa messages, eh dapat privacy na namin yun for ourselves. Hindi na yun dapat pinakikialaman. Anyway, wala naman akong kailangang itago. Ganun din naman siya. There's really nothing anomalous to hide. And then yun na nga. Bigla na lang niya akong tinanong. Nagbubura raw ba ako ng messages minsan? Like yung message ko raw ba mismo, binubura ko raw ba? And I answered, yes. Lalo na kung inquiry sa mga pages or mga usapan namin ng mga kaibigan ko na kailangan burahin and other stuff. Binubura ko yon. Kasi simple lang ang akin. Ayokong makalat ang inbox sa phone ko.
Sa dami ng nakakausap ko at sa dami ng information na pumapasok sa utak ko, I just need to be organized or I just need to organize. Period. At yun lang ang explanation ko sa kanya and I don't see any anything wrong with that. Pero D J Raqi, napakabiglaan naman ang response niya sa akin after I said those words. Bigla siyang, bigla siyang nakipaghiwalay sa akin. Yes, ganun ka-abrupt. Hiwalay na raw kami. Without any usap or explanation, hiwalay na tayo, break na. And sabi ko, huh? Babe? Seryoso ka? Sagot niya sa akin, mukha ba akong nagbibiro? Sabi ko, huh? Nagbibiro ka, diba? Then he said, hiwalay na tayo. Hindi ako nagbibiro. And then sinagot ko siya agad ng, but why? Dahil lang sa inbox ng phone ko? Dahil ba nagbubura ako ng messages? Dahil lang doon? Sumagot siya sa akin, hindi mo ako madadaan sa pagganyan-ganyan mo. Alam mo, sobrang bait mo naman sa akin, pero hindi ko alam ba't mo nagawa yun sa akin. Kupal ka pala. Tinanong ko siya uli. Nagawa ang ano, alin? Alam mo, nalilito na ako sa pinagsasabi mo, babe. Anong kasalanan ko sa'yo? Apparently, D J Raqi, it appears na isa sa mga kaibigan ko nag-message sa boyfriend ko na magkausap kami ni sir. I don't know why, pero I have no intentions naman na ipagpalit ang boyfriend ko kay sir. Walang ganun. But then, it's as if somebody put a green color on our conversation and out of foolishness or pang-aasar. E sinend ba naman yung picture namin ni sir dun sa boyfriend ko? Sabi ko sa boyfriend ko, we just had a casual talk. Wala nang nangyari beyond that. Hindi naman ako ganun kaboba para makipaglandian with someone, lalo na't ex-workmate ko. My boyfriend still, still refuses to believe me. Ayaw pa rin niya akong paniwalaan. Parang fix na yung utak niya dun sa thought na nagloko ako sa kanya, na niloko ko siya, na nakipag-chat ako kay sir, et cetera, et cetera. Like, what the hell?
Grabe naman to, D J Raqi. Sarili kong boyfriend, diskumpiyado sa akin. Sinabi ko sa kanya, wala naman akong kailangang itago. Wala akong lihim na kailangang itago sa kanya na makakasari- makakasira ng relasyon namin. But because ayaw pa rin niya maniwala, I had to show some proof na wala kaming ginagawang masama ni sir. Kaya ang nangyari, D J Raqi, kinapalan ko rin mukha ko. Bahala na. At hindi ko in-expect na makikipag-usap ako kay sir para humingi ng pabor. Alang-alang lang sa ikatatahimik ng kalooban ng boyfriend ko. Nanghingi ako ng screenshot ng pag-uusap naming dalawa. Pero ang reply lang sa akin ni sir ay, wala naman pong convo. Hindi rin naman ako nagchat-chat basta-basta. Hindi ako nakontento, kinulit ko pa si sir. Sabi ko, I just need proof na kailangan kong ipakita sa boyfriend ko na walang anything na message between us na dapat niyang ikabahala. So finally, nag-screenshot siya sa phone niya ng unang convo namin. Up until late night. Sinend niya sa akin din sabi ni sir na i-block ko na lang daw siya para wala na kaming problema ng boyfriend ko. Oh my God. Ako na ang nahihiya at hiyang-hiya ako sa lahat talaga ng mga ginawa ko kay sir. So ginawa ko, binlock ko nga siya and then sinend ko sa boyfriend ko yung proof ng screenshots ng convos namin ni sir. Tiningnan niya pero na-shock ako sa naging reaction niya. Binalik niya sa akin yung phone ko at nagsalita. Olol, hindi ako dyan naniniwala. Mahirap magtiwala kahit concrete na yung ebidensya, oh. D J Raqi, nasaktan ako when he said that to me. Para bang guilty ako until proven innocent. Ganun yung na-feel ko. Somehow, naiintindihan ko siya sa part na may trust issues siya sa akin kasi he had been traumatized sa past relationship niya na tumagal ng five years. Sabi ko na lang, I'm sorry if you feel that way, babe. In-explain ko naman sa kanya everything pero ayaw niya talagang maniwala. Sinungaling daw ako. Para ko raw siyang pinagtaguan. D J Raqi, ano ba ang tinago ko? Eh wala naman nga.
Now, it has been three weeks since it happened. At hingi pa rin ako ng hingi ng tawad sa boyfriend ko for making him feel that way. I still want to fix our relationship pero ang lagi niyang sagot sa akin ay hindi ko alam. O hindi ko kaya. Hindi ako sure. Every time na tinatanong ko kung gusto pa niya ako, kung mahal niya pa ako, yun ang lagi niyang sagot. Hindi niya alam, hindi na siya sigurado. Pag tinatanong naman siya kung mahal niya ako, sagot naman niya sa akin ay, oo, mahal na mahal kita. Naisip ko lang, kung mahal mo ko, ba't ang hirap sa'yo na tanggapin ang mga sinasabi ko? Ba't ang hirap for you na pagkatiwalaan ako na wala akong ginawang masama? Nung first week na hindi kami okay ng boyfriend ko, halos ipagtabuyan niya ako. As in, alam mo yung sukang-suka siya sa akin. Then nung second week, napaka-undecided naman niya. Nag-usap naman uli kami nitong nakaraan and sabi niya kung ako lang, maghiwalay na lang tayo. Nagiging masaya na tayo. Pero kapag naalala ko yung ginawa mo, nagagalit ako ng sobra. Ay. Kung ako D J Raqi, ako naman maghiwalay kami kasi mahal ko yung tao. Mahal ko pa rin naman yung boyfriend ko eh. Gusto ko lang talagang ayusin yung gusot namin. In fact, nag-usap kami one night at sabi ko, babe, ayusin naman natin to. Ang tagal na natin ganto. Mag-usap naman tayo. Huwag naman tayong humantong sa punto na magbibitawan na lang tayo. Sagot niya sa akin, oo babe. Tapos humingi ako ng simpleng assurance sa kanya na gagawin namin ang lahat para magkaayos. At ang sagot lang niya ay, parang ang hirap naman ang hinihingi mo. D J Raqi, ang gulo, no? Sorry ha. Naguguluhan na rin kasi ako sa ugali ng boyfriend ko. Panay mixed signals ang binibigay sa akin. Tinanong ko siya if sobrang sama ba ng ginawa kong pakikipag-usap kay Sir at ang sagot niya lang ay, hindi. Hindi ko lang matanggap. Honestly, nakakapagod. Nakaka-drain. Napapatanong na nga ako sa sarili ko eh, worth it pa bang ilaban to o hindi na? Di ba dapat hindi na tayo nagpapadalos-dalos sa pagdedesisyon? Di ba dapat pinag-uusapan ang problema, hindi tinatakasan?
D J Raqi, hindi ko maramdaman sa kanya yung willingness na masinsinan namin pag-uusap yung problema namin. In fact, yung problema niya sa akin. Ang nararamdaman ko lang right now is that parang pinupush away niya ako every day. Kahit na unti-unti na rin namang bumabalik sa dati yung pag-uusap namin. Ewan ko nga ba, mixed signals nga gaya ng sabi ko kanina. Nakakapagod lang, para siyang atras-abante. And I find it hard for me. Honestly. Hindi ko alam kung anong tamang gawin eh. I think I need some advice. Nahihirapan ako sa sitwasyon namin ng boyfriend ko. Mahal ko naman siya. But then because of what happened, hindi na sure sa akin. Parang ganun. Am I really the one to blame? Hindi ko ba dapat kinausap si sir nung gabing yun? Was it a violation in a relationship to talk to someone na hindi ko boyfriend? Sana, sana may makapag-enlighten sa akin. Nabibigatan na kasi ako. Salamat, D J Raqi. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Sasha. At ito, ang aking secret file.